Sama-sama tayong magiging
Saksi!
Igan, dumepensa sa mga alegasyon ng Taekwondo coach na binabatikos online dahil sa kontrobersyal na sparring kung saan nabugbog at naospital ang isang estudyanteng 17 anyos.
Giit ng coach, wala siyang intensyong ipabugbog ang estudyante. Saksi, si Oscar Oida.
Hindi ka na po ako mamatay dahil sa bugbog. Binugbog mo ako na wala akong laban.
Naospital at nagtamo ng mga pinsala sa mukha ang 17 taong gulang na yellow belter sa Taekwondo na si Cindy. Hindi niya tunay na pangalan. Kasunod yan ng sparring training nila ng lalaking teammate na black belter na nauwi sa ang kanyang sinisisi, ang kanyang coach, at ayon sa ina ni Cindy.
Sinadya po dahil may gusto po siya sa anak ko.
Sa panayam ng digital news website na Archipelago News, sinabi ng Taekwondo coach na walang katotohanan ang bintang na may gusto siya kay Cindy. Paliwanag niya sa pagyayang kumain o di kaya'y magsimba.
Pag alam ko pong may problema yung bata, may ganito, ganyan, gusto magkwento, ayayin ko talaga. Hindi lang po yung yellow belt po na yan at hindi lang po babae. Alam po yan ng buong team po. Isang beses po siya na inaya magsimba ho noon, gawa po ng may nakwento ho siya sa akin regarding po sa family niya. Wala akong masabi noon kasi wala po ako sa sitwasyon noon time na yun eh. Kaya usually po, ang sinabi ko na lang sa kanya, mas okay talaga pag word ni God eh.
Dumepensa rin siya kaugnay sa insidente sa sparring training.
Wala akong intensyon na pabugbog po yung bata. Expected na po pagdating ko sa taekwondo na matatamaan ko talaga, masasaktan po, na may injury, matutumba. So, lahat po yun, napaka-normal. Unexpected na po yun eh. Kasi nga ako, nasa physical sports po tayo.
Normal lang daw ang pagtatapat ng isang lalaki at isang babae sa practice sparring kahit hindi sila pareho ng belt.
Para po mahasa po yung mga bata sa depensa, sa bigat ng sipa, na pagdating ho sa tournament eh, mas nasasanay po sila sa speed, sa talino, at sa mga bigat ng sipa po ng mga higher belt o kaya mga higher weight.
Itinanggi rin niya ang alegasyon na nagselos at nagalit siya nang magdala ng bulaklak ang boyfriend ng dalaga sa isang practice session. Nadiskubre raw niyang may ilang miyembro ng team na nagbulakbol noong araw na yun, kaya pinagalitan niya ang buong team at hindi lang si Cindy.
Nalulungkot ako, sir, kasi napanood ko yung video, hindi siya to eh, kako.
Hindi siya to, kilala niya ako.
Ang video ng practice session ni-review raw ng Philippine Taekwondo Association. Wala raw silang nakitang indikasyon na sinadya at iniutos na bugbugin ang nasabing yellow belter. Ang resulta ng kanilang pagsiyasat, hindi rin daw naiiba sa resulta ng isinagawang investigasyon ng Jesus is Lord Colleges Foundation Incorporated.
Actually, pag titignan nyo mabuti yung video, hindi naman papunta yung sipa sa mukha. It's two body kick. Dalawang papunta sa katawan. It's just so happen yung second kick, padulas yung bata. Kaya tumama siguro sa mukha. Pero again, dun sa video na pinapanood ko, when I was watching it, hindi ko makita kung paano tumama sa mukha kasi nakaharang na yung supposed to being parang nagre-referee sa kanila.
Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ng pamilya ni Cindy ukol dito. Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida ang inyong saksi.
Nagbabala isang grupo tungkol sa posibleng taas presyo sa delatang isda. Kasunod yan ng pagsuspende ng Agriculture Department sa pagbibigay ng import clearance para sa ilang uri ng isda. Saksi si Tina Panganiban Perez.
Posibleng tumaas ang presyo ng isang uri ng delatang isda, ang canned mackerel. Babalayan ng isang opisyal ng Canned Sardines Association of the Philippines. Mababawasan daw kasi ang supply ng mackerel kasunod ng pagsususpindi ng Department of Agriculture sa pagbibigay ng clearance para sa pag-aangkat nito. Kasama rin sa utos ang galunggong at bonito.
Pataas ang presyo, pero bababa ang supply. Wala local mackerel. Ang galunggong meron. Bonito, sa tuna naman yun eh.
Sang-ayon naman daw silang mahinto ang iligal na pagpupuslit ng imported na isda sa mga palengke, pero hindi raw sila nakonsulta sa naging hakbang ng DA.
Medyo nabigla lang siguro ang industriya na biglang naihinto ng walang usapan muna sa industriya between government and industry so that we could find ways and means on how to control it from going into the public market.
Sabi naman ng DA, makakaangkat pa rin naman ng mackerel, pero may kondisyon.
I do not believe yung sinasabi nila. Basically, ang nakalagay doon sa aking Department Administrative Order, kung hindi naman sila mawawala ng kanilang canned mackerel eh. Ang nakalagay doon sa mga for the canners, they can still import the same amount of canned mackerel, pero may babasihan na yung VAT sales nila.
Tiniyak naman ng Department of Trade and Industry na minomonitor nito ang sitwasyon para masigurong hindi maapektuhan ang mga mamimili.
Merong kaming ina-expect na meeting na i-convene yung National Price Coordination Council. If there are any specific issues related to pricing, Pag-uusapan yan dyan for sure. Ang end goal natin ay ma-present kung paano natin mas-stabilize ang presyo.
Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Milyon-milyon pisong halaga ng ari-arian ang naabo sa magkahiwalay na sunog na sumiklab sa Cebu. At sa Nueva Ecija, tricycle naman ang biglang nagliyab. Saksi, si Femarie Dumabok ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak.
Tinupok ng apoy ang laman ng bodegang yan sa Sitio Kimba, Barangay San Roque sa Talisay, Cebu kagabi. Kasama sa mga nasunog ang ukay-ukay o used clothing, power tools at solvents. Ayon sa Talisay City Fire Department, umabot sa 6 na oras bago tuluyang naapula ang sunog. Aabot sa 21 million pesos ang halaga ng pinsala sa ari-arian. Sa bayan ng Minglanilla, nabulahaw ang mahimbing na pagkakatulog ng mga residente sa Purok Mangga sa Sitio Fatima. Mahigit 50 bahay ang nasunog. Tinatayang nasa 2.2 million pesos ang iniwang danyos ng sunog. Isa sa tinitingnang sanhi ng sunog ang faulty electrical wiring. Kasalukuyang nanunuluyan ang mga nasunugan sa Lipata Central Elementary School. Sa Mangaldan, Pangasinan, dalawang palapag ng bahay ang nasunog sa Barangay Gigilonin. Sa paunang investigasyon ng BFP, nagsimula ang sunog sa stockroom sa ikalawang palapag ng bahay. Tumagal ng halos 30 minuto bago naapula ang sunog.
Kaka-renovate lang nito, ma'am. Wala pang isang taon.
Mabilis namang tinupok ng apoy ang dalawang videoke bar sa Barangay Arellano, Quezon, Isabela. Ayon sa BFP, nagsimula ang sunog sa kwarto ng videoke bar at mabilis na kumalat sa katabing establishmento. Tumagal ng mahigit isang oras ang sunog. Walang nasaktan sa insidente.
Upon arrival doon, laki na po talaga yung sunog. Kasi nga, considering na yung make ng structure na yun ay light material, ang kanyang kisame and may mga nipa hut.
Isang tricycle naman ang nagliyab sa gitna ng kalsada sa Barangay Del Pilar, Zaragoza, Nueva Ecija. Natupok din ang mga karga nitong paninda. Posible raw na nag-overheat ang sasakyan. Para sa GMA Integrated News, ako si Femary Dumabo ng GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang inyong saksi!
Sa sobrang init, may mga estudyanteng dumugo ang ilong sa Zamboanga City. Apektado naman ang kawalan o di kaya ay limitadong supply ng tubig, pati ilang barangay sa Baguio City. Saksi, si Raffy Tima.
Kahit Baguio City na kilala sa malamig na klima nito, hindi immune sa epekto ng tag-init sa supply ng tubig. 8 barangay sa syudad ang apektado ang supply ng tubig. Ngayong bumaba ang water level sa mga reservoir ng Baguio Water District. Aabot daw sa 10% o katumbas ng mahigit 4,000 bahay ang nakaranas ng kawalan o limitadong supply.
Ina-advise namin yung mga customers namin na affected. Mag-avail na lang mga water deliveries namin para hindi naman affected yung iba.
Sa projection ng BWD, posibleng magtagal na lang hanggang Mayo ang supply ng tubig sa Santo Tomas Rain Basin na isa sa mga pinagkukuhanan nila ng tubig. Patuloy ang monitoring ng BWD sa iba pang water sources mula sa underground at spring water sources. 6 na lugar ang nakaranas ng danger level na heat index ngayong araw ayon sa PAGASA. Sa sobrang init, nag-nosebleed sa gitna ng klase ang dalawang grade 1 student sa Zamboanga City.
Useless lang gayud el andanza del mga bata. Nuay man sila cosa ta puede man grasp knowledge because of being so parang uncomfortable adentro na room.
Ang Zamboanga City LGU nagkansela na ng in-person classes ngayong araw hanggang bukas. Ang Malabon, Quezon City at Pasig naglabas na rin ng kani-kanilang guidelines para sa pagsususpindi ng klase sakaling makaranas ang kanilang lugar ng matinding init. May alternate class schedule naman ang Navotas. Panukala naman ng isang kongresista, pangunahan ng PAGASA ang pagbalangkas ng polisiya para sa pagsususpindi ng klase kapag sobrang init ng panahon. At sila na rin ang magrekomenda kung magsususpindi ng klase. Bukas ang PAGASA sa panukala, pero baka hindi raw nila kayang magbigay ng eksaktong datos sa bawat bayan at syudad sa buong bansa.
Limited ang stations ni PAGASA. Hindi naman lahat ng municipalities ay meron tayo. For example, dito na lang sa Metro Manila, meron lang tayong dalawang stations. Isa yung nasa Pasay, and then isa itong nandito sa Quezon City. So, of course, ang worry ng iba, halimbawa, taga Valenzuela siya. Ganon din po ba yung sa amin na mararamdaman?
Pwede naman sanang umasa sa mga ganitong instrumento na otomatiko nagpapadala ng datos sa isang central station. Pero ayon sa PAGASA, hindi rin sapat ang bilang ng kanilang mga automatic weather stations. Mas maganda raw kung may kanya-kanyang instrumento ang mga munisipalidad para sila na mismo ang makapagdesisyon kung sakaling masyadong mataas ang heat index. Ang DepEd, muli namang iginiit na binigyan ng otoridad ang mga school head para isuspindi ang in-person classes kung sobrang init. Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima ang inyong saksi.
Nadaganan ng tumagilid na truck ang isang bisikleta at isang motorsiklo sa Baseco, Maynila. Saksi, si Jamie Santos.
Ba may mga motor at bike pala doon na damay.
Nakabalagbag sa kalsada ang truck na ito habang nakatagilid sa kalsada ang karga nitong container.
Mga hindi nadamay yung mga sakay ng motor at bike. Daganan.
Pinagkakaguluhan ito sa kuha ng ilang netizen. Yun pala dahil may nadaganan itong isang bisikleta at isang motorsiklo. Isang gulong na nga lang ang makikita sa bisikleta, habang ang motor naman, dulong bahagi ang makikita sa pagkakadagan ng container. Swerteng nakaligtas ang mga rider ng bisikleta at motor. Yun nga lang, nasaktan ng rider ng bisikleta nang tumalon ito para makaligtas. Sa investigasyon ng Manila District Traffic Enforcement Unit, binabagtas ng trailer truck driver ang port area sa Maynila kahapon ng hapon.
Paliko raw ito papasok sa may Intramuros nang bigla raw bumagsak ang karga nitong container. Nagkataon naman na nasa gilid ng kalsada ang mga rider ng bisikleta at motor. Buti na lamang daw, alerto ang mga ito kaya nakatakbo at nakaiwas sa mas malaking disgrasya.
Hindi nga nailak yung twist lock. May twist lock kasi yun sa mga gilid no ano, yung container kasi pag pinatong mo yan, may tinatawag siyang twist lock dun sa may chassis.
Opo. Mhm.
So kaya nung pagliko niya na outbalance, medyo ano yung pagliko ni ano eh, ni tractor eh.
Mhm.
So tumagilid yung ano yung container yun.
Mhm.
Eventually bumagsak dahil hindi nga nakalock.
Mhm. Payo ng mga otoridad sa mga motorista, kapag may nakakasabay na trailer truck o malalaking sasakyan sa kalsada, magkaroon ng tamang distansya para agad daw makaiwas sa kapahamakan kung magkaroon ng aberya. Lalo na raw na may blind spot ang malalaking truck. Respetuhin din daw sana ang truck lane.
Payo ko sa mga motorista, dapat pag ganyang merong mga malalaking kagaya ng truck, yung mga ganyan na may mga container, so wag natin silang didikitan kasi lalo na kung liliko sila kasi yung pagbuwelo nila, maaari tayong tamaan.
Lagi rin daw pairalin ang defensive driving. Nagkasundo raw sa kanilang tanggapan ang lahat ng panig na sasagutin ng truck driver ang lahat ng gastusin sa ospital at damage sa kanilang mga sasakyan.
Hindi porkit nagkakasundo sila is wala nang gagawing action taken ng ating mga otoridad, no? Automatically yan, yung report ipo-forward namin sa LTO para mabigyan ng administrative action.
Para sa GMA Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Website ng Department of Science and Technology na-hack ayon mismo sa Department of Information and Communications Technology. Nakompromiso raw ang 2 terabytes ng data kasama ang mga disenyo, imbensyon at proyekto ng mga scientist. Ayon sa DICT, ransomware attack ito na kagagawan ng local hackers. Pero wala raw demand mula sa hackers, wala rin daw na-extract na data at partially restored na ang access sa website. Patuloy ang investigasyon. Inuusisa na rin ng DICT sa security sector kung may mga proyekto sila kaugnay sa national security na posibleng nakompromiso rin. Balikatan 2024 ng Pilipinas at Amerika dadalhin daw hanggang sa dulo ng 200 nautical mile exclusive economic zone o EEZ ng Pilipinas. Yan ay kahit kasama ito sa mga inaangkin ng China at naroon ang kanilang mga warship, Coast Guard at maritime militia vessel.
Sabi ng Chinese Foreign Ministry, matagal na raw kinakaladkad ng Pilipinas ang mga bansang wala sa rehiyon para kampihan ang Pilipinas at nababalewala raw ang umano'y konsensus ng mga bansa sa rehiyon. Pero sa 13 bansang magpapadala ng observer sa Balikatan, 6 ay kapitbahay natin sa Southeast Asia. Sa ulat naman ng Reuters, may anti-submarine exercises din ang Pilipinas, Australia, Japan at Amerika sa South China Sea malapit sa Palawan sa April 7. Target ng growth rate ng ekonomiya ng Pilipinas ngayong taon, bahagyang ibinaba sa 6 to 7% mula sa 6.5 to 7.5%. Pero sabi ng National Economic and Development Authority, magiging isa pa rin ito sa pinakamataas sa Asia-Pacific region. Para raw matustusan ang paglago ng ekonomiya, aabot sa 6.2 trillion pesos ang isinusulong na pambansang budget sa 2025. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Buong puso ang paghahanda ng 9 na atletang Pinoy na nakapasok sa 2024 Paris Olympics sa Hulyo. Ang Tokyo Olympics gold medalist namang si Hidilyn Diaz tuloy pa rin sa weightlifting, bagamat hindi nakapasok sa Paris Olympics. Saksi si JP Soriano.
Ilang araw bago lumipad pa Las Vegas sa Nevada kung saan gagawin ang kanyang full training para sa 2024 Paris Olympics. Todo ensayo pa rin si Filipino boxing champion at 2020 Tokyo Olympics bronze medalist Eumir Marcial. Wala raw oras dapat sayangin dahil mula sa middleweight noong 2020 Tokyo Olympics, nag-level up na si Eumir. Nagpalaki ng katawan dahil nag-qualify na siya sa light heavyweight category para sa 2024 Paris Olympics. Kabilang sa posible niyang makaharap sa boxing ring, ang Ukrainian boxer na si Alexander Khyzhniak na tumalo sa kanya noong Tokyo Olympics.
Nandito sila sa weight class ko ngayon eh. Lahat ng mga magagaling. Sa laban na to, handa yung katawan ko, physical, mentally and spiritually.
Sabi ni Eumir, posibleng sumali pa siya sa isang World Boxing Tournament sa Europe bago ang Paris Olympics para mapanatili ang kanyang competitive spirit at momentum.
Inspired ako, the same time, nandun yung pressure. Yun po yung ginagamit kong motivation sa training ko.
Target ni Eumir, maiuwi ang ginto sa Olympics. Kung sakali, magiging kauna-unahan ito para sa sport na boxing at ikalawang gold medal ng Pilipinas. Isang karangalang unang naibigay sa loob ng Olympic history ng weightlifter na si Hidilyn Diaz na nakakuha ng gold noong 2020 Tokyo Olympics.
Pero si Hidilyn hindi na nag-qualify sa 2024 Paris Olympics matapos kapusin sa IWF World Cup 59 kg event kahapon sa Thailand. Sinabi ni Hidilyn na patuloy pa rin siyang magbubuhat pero hindi natiyak kung para sa susunod na 2028 Los Angeles Summer Olympics.
Alam nyo, wala nang si Ate Heidi, wala na pong kailangan i-prove sa atin. Nakuha niya na yung gold medal sa SEA Games, Asian Games, World Championship and Olympics. Wala pang nakakagawa noon.
Masaya rin si Eumir na umabot na sa 9 na atletang Pilipino ang nag-qualify at lalahok sa 2024 Paris Olympics. Isa sa pinakabagong nadagdag si Elreen Ando na nag-qualify matapos magpakitang gilas at pumangpito sa Women's 59 kg event ng 2024 International Weightlifting Federation WF World Cup. Nagpasalamat si Elreen sa lahat ng mga sumuporta sa kanya. At dahil kaharap ko na ang isang Olympic medalist at World Boxing Champion, sinamantala ko na ang magpaturo ng ilang basic skills sa boxing.
Igaganon nyo lang, tapos igaganon nyo. Yan. So yan yung proper na stand sa boxing. Jab. Jab straight. 1, 1, 2. 4. Nice. Nice, nice. That's good. Good.
Para sa GMA Integrated News, JP Soriano ang inyong saksi.
Hindi siya awkward.
16 na personalidad ang lumabas na may statistical chance na manalo sa pagkasenador kung ngayon gagawin ang 2025 elections. Base po yan sa pinakahuling tugon ng nasa survey ng Octa Research. Pinapili ng Octa Research ang mga respondents ng hanggang 12 pangalan mula sa inihandang listahan ng mga posibleng tumakbo sa May 2025 elections. 58.4% na pumili kay House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo. Kasunod niya sina dating Senate President Tito Sotto, Senator Bong Go, Ben Tulfo, dating Pangulong Rodrigo Duterte, dating Senator Ping Lacson, Senator Bato de la Rosa, dating Senator Manny Pacquiao, Senator Bong Revilla, Senator Imee Marcos, dating Manila Mayor Isko Moreno, Senator Pia Cayetano, Senator Francis Tolentino, Senator Lito Lapid, Dr. Willie Ong at DILG Secretary Benhur Abalos. Ilan pa mga dating senador, opisyal ng gobyerno at mga personalidad ang nasa listahan sa survey ng Octa Research. Ginawa ang survey mula March 11 hanggang 14 sa 1,200 respondents, 18 taong gulang pataas.
Blue Lagoon at Rolling Hills, maraming pagpipilian sa mga pasyalang dinarayo sa Catanduanes at sa Camarines Sur naman ibinida ang mga kalabaw na makulay na parada. Saksi si Jessica Calinog ng GMA Regional TV, Balitang Bicolandia.
Happiness ang handog ng mga pasyalan sa Pandan, Catanduanes. Mapapatumbling ka sa saya sa mga magkakalapit na pasyalan sa Sitio Cagnipa. Humandang magpagulong-gulong sa ganda ng Cagnipa Rolling Hills na bukod sa mura ang entrance fee, bubungad sa'yo ang magandang view ng Catanduanes. At sino ang mag-aakala na sa ibaba ng burol na ito, naghihintay ang isa pang pasyalan? Perfect para sa mga nature lover ang Tuwad-Tuwadan Blue Lagoon na may naggagandahang rock formations with matching crystal clear blue water. Halos 10 minuto ang layo mula sa Cagnipa Rolling Hills. Nariyan naman ang Murao Beach.
So far, maganda yung nakikita ko. Nakaka-refresh ng utak.
Ikinatuwa naman ng Tourism Office ang pagdagsa ng mga turista, kaya bantay sarado ang LGU sa buong lugar.
Po tayong caretaker para malinis ang kapaligiran.
Mula sa Catanduanes, pumunta tayo sa Camarines Sur. Bida rito ang mga kalabaw habang hila-hila ang makukulay na karitela. Bahagi ito ng pagdiriwang ng Carabao Festival 2024 sa Barangay San Vicente, Buhi, Camarines Sur. Layo ng LGU sa ipaalala sa mga tao ang kahalagahan ng mga kalabaw, lalo na sa agrikultura. And from Bicol, lipad naman tayo sa Maguindanao del Norte. Be one with the nature sa bagong atraksyon sa Datu Blah Sinsuat. Libre ang pagbisita rito ng mga gustong makita ang ganda ng lugar. Pero paalala ng LGU sa mga gagamit ng floating cottage, linisin ang lugar, irespeto ang kapaligiran, at huwag kalimutang mag-relax at mag-enjoy. Para sa GMA Integrated News, ako si Jessica Calinog ng GMA Regional TV Balitang Bicolandia, ang inyong saksi.
Maingat na umakyat sa bakod, papasok sa bakuran ng isang bahay, ang lalaking yan sa San Carlos, Negros Occidental. Pero bago pa siya makapasok sa mismong bahay, laking gulat niya na makasalubong ang aso ng may-ari ng bahay. Hinabol ng aso ang lalaki na napakaripas ng takbo.
Ayon sa pulis, kilala na nila ang lalaki sa video. Iniimbestigahan kung anong pakay niya sa pagpasok sa bahay. Hinihintay rin kung magsasampa ng reklamo ang may-ari ng bahay laban sa suspect.
Isang low pressure area ang minomonitor sa labas ng Philippine Area of Responsibility.
Huli itong namataan 770 kilometers southeast ng General Santos City.
Mababa naman ang tsansa nitong maging bagyo o pumasok sa PAR ayon sa PAGASA. Pero yung trough o extension ng LPA, Makakaapekto po sa Mindanao kasabay ng patuloy na pag-iral ng easterlies.
Ayon sa two-day heat index forecast ng PAGASA, posibleng pinakamainit sa Catarman, Northern Samar, Tuguegarao City, Aborlan, Palawan, San Jose Occidental Mindoro at Dumangas, Iloilo. Aabot po yan sa 42 hanggang 44 degrees Celsius. At sa Metro Manila, posibleng maglaro sa pagitan ng 39 hanggang 41 degrees Celsius. My Husband's Lover reunion ba? May pantapat kasi si Dennis Trillo sa viral song cover ni Tom Rodriguez.
At ang inamin ni Max Collins sa usapang diborsyo nila ni Pancho Magno. Darito Showbiz Saksi ni Aubrey Carampel.
Pinag-uusapan na ni na My Guardian Alien star Max Collins at ng aktor na si Pancho Magno ang divorce.
Because I'm an American citizen, I'll divorce.
Is it in the process already, Max?
No, it's not active as of now, but soon. We already talked about it. So that's something we're working on.
Paglilinaw naman ni Max, maayos ang kanilang ugnayan pati ang kanilang co-parenting situation para sa anak na si Sky.
We're good. We're great. It really works for us. It's been very healthy, and we're both happy, and our son is very happy. So really, it worked out for the best.
Pag-amin ni Max, open pa rin naman siya makipag-date pero mas magiging careful na raw siya if the time comes. Sa ngayon, very busy si Max sa kanyang dalawang series na Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis at My Guardian Alien. Ang trending cover ni Tom Rodriguez ng Versace on the Floor.
Let's just get so naked, baby. Versace on the floor.
Ginawa na rin ng parody version ng kanyang dating My Husband's Lover co-star na si Dennis Trillo.
Ooh, I love your dress, but you won't need it anymore.
Ang bonus, in Minnie Mouse filter pa. Hirit ng netizens, it's definitely a My Husband's Lover reunion. The Sparkle team officially landed in Canada. Present ang Barda, Juliver, pati na rin ang Team Ruka. Pero ang first order of business ng Team Barda at Juliver, abala na rin sila sa kanilang rehearsals with matching kulitan on the side. Siyempre, hindi pinalampas ng ating Sparkle Stars ang very quick pamamasyal sa Canada bago ang kanilang upcoming shows. Para sa GMA Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
Idineklara ni Pangulong Bongbong Marcos na regular holiday sa buong bansa ang April 10, araw ng Miyerkules para sa paggunita ng Eid al-Fitr. At salamat tigan sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.